Para lang din po ano sa kalinawan ano ng ating mga viewers and listeners, ano po ba talaga itong Expanded Centenarians Act ano at ano yung layunin nito?
Ayan, napakaganda pong topic natin ngayon, Ma'am Shi, at maraming salamat din po mula po sa National Commission of Senior Citizens para po sa opportunity na binigay niyo po sa amin upang mapaliwanag po natin at ma-inform po natin ang, ang ating mga tagapakinig tungkol po dito.
Mm.
So, ang Expanded Centenarians Act ay naisabatas po noong twenty twenty-four at ito po ay effective po noong March seventeenth. Ito po yung batas na nagbibigay po ng parangal o honoring.
Mm.
Ito po ay tinatawag nating gift o regalo. So, unang-una po sa lahat, nais po natin i- iklaro na ito po ay hindi ayuda, ito po ay regalo.
Mm.
Sa, para po sa ating mga mahal na senior citizens na nakaabot po ng tinatawag na milestone age. Ano po yung mga milestone age? According sa batas, ito po ay eighty, eighty-five, ninety, at ninety-five. So sila po ay entitled sa ten thousand cash gift mula po sa national government. At ang National Commission of Senior Citizens po ang nag-i-implement nito at nag-a-award sa ating pong mga senior citizens. Bukod po dito, yung, yung expanded po yun, no?
Mm.
Ipinagpapatuloy po natin yung unang centenarian na batas, wherein yung ating pong mga mahal na senior citizens na umabot ng one hundred years old ay binibigyan po ng one hundred thousand pesos at uh, pagbati mula po sa ating Pangulo.
Opo, naku, napakagandang, ah, regalo niyan ano, para sa ating mga senior citizens, hindi po ba? Lalo na sabi nga natin, itong mga senior citizens natin, eh, makatulong man lang po ano, sa kanilang mga pang-araw-araw na pangangailangan ano. Ayan, sa expanded pala, eh, sinimulan na from eighty years old ano. Every five years po ano, ang pagtanggap nila ng ten thousand at pagka naman sila ay umabot ng nako, eh, sabi nga natin, eh, iilan ang, uh, umaabot dyan sa age na yan, ano? hundred years. Magkakaroon po ng hundred K, ano? Nako, napakagandang, uh, regalo niyan, ano?
Yes, ma'am. Tama po kayo.
Mula sa ating pamahalaan din, ano?
Mm-hmm.
At, ma'am, ano, pagka sila'y umabot dito sa mga age na ito, ano? Ano po yung mga bukod dito do sa ten thousand, sa one hundred thousand, ano-ano pa pong benepisyo, ano, ang, uh, natatanggap ng mga centenarian sa ilalim nga po ng batas na ito?
Ah, sa kabuuan po, ito po talaga yung pinaka-main feature, kumbaga, no, yung ten thousand na cash gift na ibinibigay at yung pong ah, pasasalamat po na, na, na galing po sa ating Pangulo mismo para sa one hundred thousand.
Mm.
Patuloy din po ang ah, pag-avail po nila ng tinatawag nating rights and privileges ng mga senior citizens ayon po sa batas.
Mm.
So yung pong twenty percent discount sa ating sa kanila pong mga gamot ay patuloy pa po nila yan na naa-avail.
Mm.
At continuous po yan, no? Marami pong mga establishments na sa buong Pilipinas na aware na po dito sa sa entitlement, kumbaga, ng ating po mga senior citizens.
Mm.
At marami na po ang nag-e-enjoy nito. Yung iba meron din pong ah, libreng palabas ng sine, no? Yung ating mga local government units, at yung iba naman po ay nakaka-avail po sila ng discount sa kuryente at sa tubig kung yun po ay nakakaabot lang sila sa minimum consumption.
Oo. Mm.
Ayan.
Mm. Naku, napakadaming natatanggap na benepisyo 'no, ng ating mga seniors. At ma'am ano, ito pong centenarian na ito, yung one hundred years old ano, at, uh, or yung iba pa 'no. Ma'am, paano po nila ito matatanggap? Pagka ba ito'y, ah, halimbawa, eh, malapit na yung kanilang birthday, kailangan pa po ba nilang mag-register or automatic po, eh, kanilang matatanggap yon?
Ah, okay. Sa totoo lamang po, kami po sa N C S C, no, nangangarap din kami na maging automatic yung pagbigay. Dahil ngayon po, ito po ang ating first year of implementation.
Mm.
So sa ngayon, may, ang proseso po natin ay medyo manual pa, ma'am.
Mm. Mm.
Pero ah, sa, sa ating pong ah, pagkatuto, sa experience po natin at sa first year of implementation, ay talaga pong minumungkahi rin natin na magkaroon tayo ng ah, automatiko na pagbibigay. Pero sa ngayon po, manual pa po tayo, no?
Mm.
So, halimbawa po, sila ay nag-birthday ng January ah, twenty twenty-five, four to six months prior to the birthday, ah, maaari na pong magbigay ng application form ang ating po mga senior citizens o ang kanila po mga relatives, authorized representative sa kanila pong L G U O S C A.
Mm. Hmm. Hmm.
Ah, karamihan po ng ating mga L G Us ay merong O S C A. Sa mga L G U po na walang O S C A or Office of Senior Citizens Affairs Office, maaari po silang mag-submit sa Local Social Welfare and Development Offices. So ang ating pong mga minamahal na mamsi, na ating pong mga tagapakinig ngayon, kadalasan po may mga kasama tayo mga senior citizens na naka eighty eighty-five.
Mm.
Tulungan po natin sila na mag-accomplish ng application form. Actually, ma'am, apat lang po ang ating requirements, no?
Mm.
Ah, yung isa po, una po ay yung application form, isang two by two na picture ng ating pong mahal na senior citizen at isa pong full, full body na picture printed at ang kanila pong kaakibat na birth certificate o kaya po ang national I D.
Full body, oo. Mm.
So, yun lamang po, ma'am, ang ating basic requirements.
Ayun.
Masatisfy po ito, maaari na po nila itong isubmit o isumite sa kanila pong, ah, lokal na Office of Senior Citizens Affairs.
Pap
May mga pagkakataon, ma'am, kasi alam naman natin yung pong ating mga lolo't lola dati ay hindi po lahat nakarehistro ang birth certificate.
Yes, opo.
Narinig niyo na po ba yun, ma'am?
Opo, oo po.
<laughs> Opo. So, dahil po dyan, opo.
Kasi nung araw ang mm. Sige po, go ahead.
Dahil po dyan, ma'am, nagkaroon po tayo ng maraming options, no?
Mm.
Isang mahabang listahan po ito ng mga I D na maaari pong i-replace yung, ah, idagdag po kung walang birth certificate.
Hmm. Birth certificate.
Opo. So, ah, nangunguna na po dyan yung O S C A I D, no? Yung pong ating L G U O S C A I D, dagdagan po yan ng iba pang secondary I D na tinatawag.
Mm. I D.
Opo. So, dalawa lang po na government-issued I D kung wala pong birth certificate. Maaari na po silang mag-apply at ibigay po ito sa ating local Offices of Senior Ci-, Ci-, Citizens Affairs.
Ayun ano, apat lang pala 'no? So kayang-kaya talagang i-provide ito ano? At, ah, ma'am ano, paano niyo naman po ano natitiyak na talagang natatanggap ano ng, ah, mga benepisyaryo yung kanilang mga incentives ano, yung kanilang mga benepisyo?
Ah, okay. Ma'am, alam niyo po, sa N C S C, meron na po tayong, ah, sixteen regional offices nationwide.
Mm.
At ang mismong mga kawani ng National Commission of Senior Citizens Regional Office, katuwang ang kat-, ating pong mga kaibigan at kapartner na L G U, O S C A, sila po mismo ang nagdi-distribute at nagbibigay ng mga regalo na ito.
Mm. Ah.
Ini-schedule po ito sa kanilang L G U once a quarter po ang ating cash gift distribution na tinatawag.
Mm.
Kaya natitiyak po talaga natin na wala po tayong, ah, ghost grantee na po.
Na nakakarating. Ah, opo.
Kasi nakikita po namin sila face to face.
<chuckles>
May pagkakataon pa nga po na pinupuntahan po sa bahay kasi may mga limitasyon po na ang ating po mga nakatatanda.
Mm. Sa bahay. Opo.
So marami po sa atin ang nag-home visit at doon po nila, ah, inaabot at ina-award itong gift na ito, ma'am.
Mm. Ibinibigay, mm. Ayun ano, napakaganda nun. Talagang siguradong, ah, natatanggap ng ating mga seniors ano, kung ano man yung talagang nararapat para sa kanila 'no. At, ah, walang, ah, sabi nga ni ma'am, walang ghost na <chuckles> na makatatanggap nito ano, na alam naman natin na ngayon, eh, napakarami pong mga ganyang usapin ano.
<laughs>
At buti na lamang sa mga seniors natin, eh talagang ah, sila ang mismong nakakatanggap, ano? At ma'am, ano, may mga naging hamon po ba kayong kinaharap, ano, sa pagpapatupad ng ah, itong ah, batas na ito, ano, para sa ating mga seniors?
Mhm. Mhm. Ah, yes, ma'am. Siyempre, just like any other implementation of government services, meron po talaga tayong challenges, ano.
Mm.
Una na po dyan, ma'am, ah, I- I'll take this opportunity po to inform our senior citizens, our beloved senior citizens, na huwag pong mag-double application.
Yes.
Ibig sabihin, yung iba po nag-apply sa Region one, nagpunta ng N C R, nagbakasyon dahil nandoon ang anak, nag-apply ulit sa N C R.
Hmm. Na naman. <gasps>
Ito po ay nakakadagdag sa, opo, <laughs> sa time, no? So, meron po kasi tayong tinatawag na interregional cross-matching at saka inter-province cross-matching. So, makikita po doon kung meron po kayong dobleng aplikasyon at meron, kailangan niyo pong mag-decide kung saan niyo po tatanggapin yon kasi isa lamang po yon.
Mm. Mm.
So, that's one, ma'am, na amin pong uh, kinoconsider na challenge. Pangalawa po ay syempre po tayo ay archipelago, no? Ang Pilipinas po ay merong island municipalities. Marami po ito. So, yung po mga tinatawag na geographically isolated and disadvantaged areas or unserved areas, yan po ang challenge ng ating mga regional offices dahil kailangan, nagre-require po ito ng mahabang biyahe, mas mahal na pamasahe, no?
Hmm. Mm.
Kasi po mag, maglalayag pa ng dagat, yung iba po kukuha pa na, opo.
Malayo, oo.
Yun po yung ating challenge lang. Pero overall, ma'am, sa puso at sa isip ng ating pong mga uh, regional office uh, staff ay buong puso po nila itong ginagawa para po sa ating pong mga senior citizens.
Mm.
Kaya apila po namin sa mga nasa G I D A areas, uh, yung pong inyo pong pasensya, no, sa oras at sa panahon kung kailan po ang delivery. Kasi kailangan po natin i-schedule iyan at para sabay-sabay po at uh, makatipid naman po tayo sa magiging pamasahe.
Mm.
Ano po?
Opo. Ayan, kasi lalo na yung mga sabi nga ni ma'am, nasa mga liblib na lugar, ano, talagang sasadyain talaga, no?
Mm.
So, sabi nga, ayan, titingnan na lang natin na uh, pagmamahal sa ating mga nakatatanda, ano, para talagang maabot, maipaabot sa kanila yung mga tulong na nararapat para sa kanila, no, yung kanilang mga benepisyo. At ma'am, ano, sa inyo pong pananaw, paano kaya nakakatulong yung batas na ito, ano, sa pagpapahalaga nga sa ating mga nakatatanda?
Ah, alam niyo ma'am, ito pong batas na ito, nung una po na hindi pa po ito na, hindi pa po kami nakakapag-deliver, no, at nakakapunta sa kanila, sabi po ng mga matatanda, ay, nung pong natanggap po ng senior citizens ang kanilang regalo, sabi nila, ay, totoo pala.
Mm. Oo, oo.
<laughs> Alam niyo po yung ganong reaksyon na talagang yung mga, mga mga minamahal po nating senior citizen, sa tuwing kami po ay magdi-distribute ng regalo, pinapaalala po natin sa kanila yung, yung ano po yung purpose ng regalo na iyon.
Mm.
Una, we want to celebrate and honor their lives, no?
Mm.
Nire-recognize po natin yung mahabang buhay, pero higit sa lahat, yung kanila po mga ginawang contribution para sa kanilang pamilya, sa kanilang komunidad.
Mm.
Alam niyo ma'am, matutuwa kayo, maraming retired teacher, maraming pong retired na, na empleyado, at pagka po ina-award sa kanila yung cash gift o regalo nila, naaalala po nila, nagbabalik tanaw sila sa kanila pong mga ah, nakaraan, na parang ina-affirm po ano, at nabuboost po yung moral ng ating mga senior citizen at hindi po nila iniisip, naiisip na wala na silang halaga o oo, di ho ba, na parang opo.
Government. Tuwang-tuwa. Mm. Mm. Ma'am. Halaga, oo. Wala ng silbi, ano po? Oo. Oo.
Mm. So yung iba nga parang pakiramdam nila dahil hindi na rin kumikita, di ba? Parang baliwala na.
Mm.
Pero pag pinaalala po natin at pinasalamatan natin sila kasabay ang abot ng regalo na ito, ah, we believe na nakakadagdag po iyon sa pag-boost ng kanila pong mga ah, confidence at moral, no, sa kanila pong kaisipan at sa puso, syempre po, masayang masaya ang ating mga senior citizen.
Moral. Opo. Seniors, opo. Kasi alam naman natin na ang mga seniors eh medyo sensitive na po eh, hindi ba? Lalo't pagka medyo na parang, ah, nababalewala sila, feeling nila eh wala na silang silbi dahil sila'y matanda na, wala na silang, ah, ah, kung ano man na naitutulong lalo na sa lipunan, lalo't kung mga retired na, eh, ano po. So ayan, napakaganda po niyan, ano, na nakakatulong para ma-boost yung mga moral nitong ating mga seniors. At may epekto rin po ba ito, no, sa pagpapalakas ng intergenerational relationship sa mga pamilya?
Ah, okay. Meron po, no? Una, higit po na po sa lahat, ma'am, ang application form ng ating mga milestone agers, ang nag-a-assist sa kanila ay mga kamag-anak, no?
Mm. Opo.
Kung hindi anak yan, apo, 'di ba?
Oo.
Merong merong anak, merong apo na tumutulong sa kanila na kumpletuhin yung dokumento. Kapag ka ginagawa po nila yan, napapaalalahanan at natuturuan natin ang ating mga apo na, oo, dapat pala pinapahalagahan ang ating mga lolo at lola, no?
Mm.
Sa loob ng tahanan at sa labas ng tahanan kasi mismong gobyerno, no?
Mm.
Mismong pamahalaan, nangunguna sa pag-o-honor sa ating mga lolo't lola. So yung intergenerational relationship, makikita natin na nabibigyan sila ng sigla doon sa relasyon nila. Excited sila na i-prepare yung mga documents.
Gamit, oo.
Magtutulungan pa yan kung paano picturean si lolo at saka si lola, di ba?
Opo. Naku, napakaganda nun ano, nabibigyan ng opo, oo.
Oo, kasi digital na ho eh.
Tama naman yun, ma'am, ano. At may mga panukala pa po ba, no, ang N C S C na Kumbaga, eh, palawigin pa po ano itong ah, benepisyo sa ating mga senior citizens, lalo na't yung hindi pa po mga centenarians.
Ah, yes, ma'am. No, actually po, no, dahil first year of implementation po natin ito, marami po ang sumusulat sa N C S C. Unang tanong nila dyan, ma'am, ma'am, pwede po bang i- i-add ang seventy years old tsaka seventy-five? <laughs> Kasi ho, milestone age pa rin naman ho iyon.
Opo. <chuckles>
So, po, no? So, nag-a-appeal sila na hanggat buhay pa sila, sana makaramdam at makareceive po sila ng regalo mula sa pamahalaan. So, ang commission po ay kaisa ng mga senior citizen sa paglalabi o pag-advocate sa ating po mga mambabatas na kung maaari po ay i-cover o expand natin ang iba pang edad kagaya ng seventy, seventy-five. So that's one, ma'am. And of course, isa, ang commission po ay patuloy pa rin po na sumusuporta sa mga mambabatas natin na nagsusulong ng universal social pension, kung saan lahat po ay mabibigyan na po ng dagdag na uh, benepisyo para sa kanila, sa atin po uh, estimated na ten to twelve million senior citizens all over the Philippines.
Mm. Maka Opo. Seniors 'no.
Yan po, ma'am.
Napakadami na rin pala 'no ng ating mga seniors. Naku. Eh, ma'am, ano po ano ang, ah, rekomendasyon niyo kung, ah, tatanungin po kayo 'no, para naman mas mapabuti pa po ano yung paghahatid, pagpapatupad ng batas na ito?
Ay, opo, ma'am. Number one dyan, yung mga katuwang po natin na local government units, no? Hindi po magagawa ito ng komisyon mag-isa, yung pagpapatupad ng I E C A na batas, dahil kailangan po natin ang close coordination ng ating pong mga local government units. So una po sa lahat, pinasasalamatan natin at uh, patuloy po nating uh, minumungkahi sa ating mga L G U na magkaroon po tayo ng dagdag pang pagmamahal at pasensya sa ating pong mga senior citizens, no?
<chuckles>
Kasi sila po yung tumatanggap ng application form at mga documents. Sila din po ang nagsasubmit sa amin. So salamat po sa ating mga local chief executives na patuloy pong sumusuporta hanggang sa pagde-deliver, ma'am, ng ating pong mga uh, regalo sa ating pong mga milestone agers.
Mm.
So nais po natin silang pasalamatan. Pangalawa po, nais din natin pasalamatan yung mga barangay senior citizen presidents. Alam niyo po ba, ma'am, na sa bawat barangay, meron pong mga officers ang mga <laughs> senior citizens, no?
Op Opo, oo.
Initiative po nila iyan. At katuwang po natin sila. Sila po yung nagbumibisita sa mga lolo't lola, yung mga bedridden na kasi meron pong hindi na nakakalakad, no? So marami pong masisipag na senior citizens hanggang ngayon. Ah, katuwang po natin sa implementation. At higit po sa lahat, syempre, hihilingin po, susuportahan po natin yung hiling ng mga senior citizen na seventy at saka seventy-five para naman po <laughs> sila daw ay mapasama.
Mm. Opo.
Ayan po.
Mapasama. Oo naman nga naman, ma'am, ano, magandang, ah, suggestion din naman po yun ano, age seventy and seventy-five baka nga naman po pwede na 'no, kung, ah, sakali.
Yes. Yes, ma'am.
Opo. At ma'am ano, sa sa pana ah, ngayon pong mga oras na ito, gaano na po ano karami yung mga nakatanggap ng benepisyo mula po ng ah, simulan itong Expanded ah, Centenarians Act?
Naku, magandang ano po, magandang balita, ma'am.
O
Kaka-compute ko lang, ano?
Opo, oo.
<laughs> Meron po tayong real-time monitoring. Sa ngayon po, tayo po ay nakaserve na ng total of one hundred forty-five thousand eighty-five senior citizen milestone agers na po, kung saan, ma'am, ang nagkakaedad ng one hundred o centenarian ay one thousand four na po.
Ay, wow, ang dami ano.
Oh, ma'am, maniwala kayo?
<laughs> Ang galing naman po ano.
Oo, sa buong Pilipinas.
Oo, one thousand four.
Naka-award po tayo, one thousand four.
Sana lang, eh, abutin din natin yang edad na 'yan ano.
Mm-mm.
<laughs> Parang opo, kaya nga ma'am ano.
Ay, opo, ipagdasal po natin. At syempre po, inaasahan, mas mataas po yung eighty years old, ma'am. Sila po yung pinakamarami.
Ah, sila po yung pinakamarami.
Opo.
Wow, nice, ah, ang galing, ah.
Yes, ma'am. Nakaserve na po tayo ng seventy-five thousand seven hundred forty-four na eighty years old.
Mm. Naku, ang dami pala talaga ano. Tapos etong one hundred, nakakatuwa is one thousand plus din ano. So, ang dami pala talaga nga ating may mga edad. Ma'am ano, meron pong ilang, ah, tanong dito ano sa atin. Sabi ni Babette Tan, good afternoon. Hindi po ba dapat may discount din sa Meralco ang senior na nagre-rent sa condo?
Ah, ayan. Ang naisasaad po, nakasaad po kasi sa batas, ma'am, na dapat nakapangalan sa senior citizen ang, ang account, ano?
Mm. Ang account, oo, Meralco account.
So, ibig sabihin, opo, opo.
Mm.
So, kung siya ay nangungupahan, parang hindi ho applicable yun kasi wala ho yun sa batas.
Hmm.
Opo.
Opo, dapat sa pangalan. At meron pa pong isa 'no, eto ako sixty-nine na, sa totoo lang wala akong benefits na nakukuha sa gobyerno maliban sa pinaghirapan ko sa S S S.
Mm.
Saan makakarating ang pensyon na five K?
Ayan, totoo po, ma'am. At ramdam na ramdam po namin kayo. We can hear you loud and clear. Marami po ang ating, ah, senior citizen po na ganyan po ang kalagayan, no? Yan siya po ay S S S, yung iba po ay G S I S.
Mm. Mm.
Napakababa po ng sahod noon. Kaya ang computation ng, ng pension po nila ay mababa din.
Pensyon.
Opo.
Opo.
So ako po, ma'am, ang kami po sa komisyon ay pinagdadasal din po namin ang mga lawmakers po natin na nagsusulong ng universal social pension. Kung saan, kaya po tinawag itong universal, wala na po itong pipiliin.
Mm.
Kung S S S pensioner ka o G S I S, opo, lahat na po ay magkakaroon.
Pantay-pantay, oo.
So sana po ay ipagdasal po natin patuloy at tulungan niyo rin po kami na maglabi sa ating po mga lawmakers na ipasa po nila itong batas na ito, ah, itong panukalang batas na ito.
Mm.
Ayun, ano, mula yan kay Noli Corosa Concordia. So, di po ba marami naman din na naibibigay ano, ang ah, N C S C sa mga seniors? So, hindi pa po sila pasok doon dahil sixty-nine. Pero di po ba yun nga, di ba kasama naman sila doon sa mga twenty percent discount pagdating sa gamot, sa mga yung ah, ibang ah, products na pinamimili nila, di po ba?
Sa transportasyon, ma'am, twenty percent discount din po sa mga restaurant, sa mga fast food.
Oo, transportation, opo. Mm.
Kung V A T inclusive po yung restaurant ay exempted din po sila dapat sa V A T, no?
Mm.
So plus twenty percent discount. Yan po yung ine-enjoy ng ating pong ah, lahat na senior citizens sa, sa Pilipinas sa ngayon.
Mm. Mm.
At yun nga po, kung loloobin ay yung pong universal social pension pagka po ito ay naisabatas na. Sa ngayon, hindi pa po kasi.
Na-approve.
Mm-hmm.
Opo. At ah, marami din po ano, hindi ba, na ibinibigay na livelihood program ang N C S C, which is yung napag-usapan namin last week. Opo, 'di ba? Maaari din silang mag-inquire ano sa N C S C, baka maaari silang ah, makakuha din ano ng livelihood.
Ah, opo. Yes, ma'am.
At ah, pang opo.
Opo. At ina-advocate din po natin, ma'am, sa mga employers na mga private at ah, kung maaari po sila mag-accommodate pa ng mga senior citizens sa kanilang workforce, lalo na kung willing at able pa, available pa, ay magbukas po sila, magbigay sila ng slot para po sa ating mga senior citizens.
Mm. Pa. Seniors. Ayun ano. At ah, maraming maraming salamat po, ma'am, ano, sa oras at ah, na ibinahagi nyo dito ano sa ating programang Home Eco Nanay. Panghuli na lang po, mensahe po sa ating mga senior citizens. Go ahead po, ma'am.
Okay, ma'am. Maraming una po sa lahat, no, sa amin pong mga mahal na senior citizens ay ah, sala- pasalamat po kami ah, sa inyo pong ah, mga kontribusyon sa ating pong pamahalaan, kontribusyon sa inyong pamilya, at sa inyong komunidad. Nawa po ay patuloy po kayo na gumawa ng mabuti para po sa inyong pamilya at habang kayo po ay nag embrace ng ng healthy aging. Ayan, yan po ang ating trend ngayon, ma'am, no? Healthy aging.
Healthy aging, oo.
I-embrace daw po natin ito at wag po tayong matakot na tayo po ay umaabot sa ganitong edad dahil ang iba po ay hindi umaabot sa <laughs> inyo pong ah, edad sa ngayon, no? Sa mga milestone agers po, patuloy po tayo na bukas ang aming pong tanggapan at ang mga O S C A para po sa inyong application.
Mm.
Ay ma'am, may pahabol po pala ako kasi parati po itong parati po itong tinatanong sa amin, paano po kung namatay na pero nakaabot po doon sa milestone age?
Yes po. Ah, oo.
Ma'am, maaari pa rin po na isubmite ng nearest surviving relative. So, kadalasan asawa o kaya anak, maaari pa rin po silang mag-submit ng application form.
Mm. Anak. Mm.
Dagdag lang po dun sa, sa application form ay yung death certificate at saka proof of relationship At saka sa ngayon po ay meron po kaming tinatawag na S P A, no?
Death certificate.
At saka isang form pa na kung saan pwede po nila yung pirmahan at ipaprocess po natin yung benepisyo na iyon.
Mm. Naku, ano, napakaganda nun. Ah, kumbaga, eh, may iiwanan siya sa kanyang pamilya, no? Ah, yung, opo, oh, ayan, makukuha rin pala kahit siya'y hindi na niya inabot, ano, lumam-, ah, kumbaga, eh, nakamatayan na niya, pero iiwanan niya sa kanyang pamilya, no?
Yes, ma'am. Opo.
At ma'am, sa mga iba pa pong, oh, yes, ma'am.
Yes, ma'am. Basta s- hmm.
Go ahead po.
Basta po ang magki-claim po ay nearest relative, ha?
Relative, oo.
Nearest, opo, opo. Kasi considered estate pa rin po ito, ma'am, kahit na regalo siya.
Mm.
Mm-hmm.
Oo. At, ah, ma'am, para sa iba pang impormasyon or katanungan ng ating mga seniors or mga kamag-anak, saan po maaari kayong makontak, ano? Ang inyo pong, ah, social media page.
Ah, yes po. Meron po kaming ah, Facebook page din po, ang National Commission of Senior Citizens.
Mm.
I-search na lamang po ito and make sure na yun po yung official page natin. Ano? And then pangalawa, pwede rin po kayong magpadala ng email. Meron po tayong tinatawag na email address.
Mm.
Ito po ay contact at n c s c dot gov dot p h at maaari po ninyong uh, idulog kung ano po iyong mga katanungan para po sa amin.
Ayun. Ako, maraming maraming salamat po muli. Ano, nakasama natin si Miss Nolibelyn Macabagdal, ano, ang Acting Director four ng S P B D. Maraming maraming salamat po at mabuhay po kayo.